Now, pag-usapan natin ang mga seven misconceptions pagdating sa usapin ng positive parenting. Okay, number one. Ang positive parenting daw ay puro lang kabaitan, walang disiplina. Ito kasi ang problema eh. Ang disiplina kasi, we equate discipline to physical punishment or punishment o pagpaparusa. Uh, mali po itong ganitong mentality at pagkakaintindi. Ang positive parenting ay hindi siya kawalan ng disiplina. In fact, ha, sa positive parenting, tinuturuan ang bata sa mga magaganda o tamang asal. Papaano? Una, pagbibigay ng guidance o gabay. Maayos na pagpapaliwanag, no? Kung siya ay nagkakamali, inaayos natin, ipinapaliwanag natin bakit mali. Okay? Number three, dapat merong consequence. Hindi siya parusa. Ayoko siyang tawaging parusa, kundi consequence. Consequence ng kanyang kamalian, no? Uh, hindi layunin nung positive parenting uh, na takutin o nakabase sa pananakot or fear. Kung hindi, ang layunin ng positive parenting ay ang pagtuturo na kung ano yung tama. Ibig sabihin, you have to teach. Teach and train the child. Okay, number two na mis- misconceptions ay hahayaan mo na lang daw yung bata, no? Kaya sila nagiging spoiled. Of course, maling akala po ito, no? Positive parenting ay hindi siya permissive o pagpapabaya o pabaya na klase ng parenting. In fact, dapat malinaw yung inyong boundaries and rules. Ito kasi ang naging problema natin sa mga parents eh. Parents do not really establish boundaries and rules. Marami akong, marami na akong na, nakausap, marami na mga nagtatanong yan, hindi sila talaga naglalagay ng boundaries and rules, kundi gumagamit sila ng pananakot. And they thought, parents thought, or akala nila na yung pagbibigay ng takot ay yun na yung kanilang rules. Hindi. Rules should be clear, should be specific. Alright? At dapat ay ipinapatupad natin ito sa isang mahinaon, mahinahon at makataong pamamaraan. Yung hindi na uh, naisusugal mo yung dignity ng bata. At ang bata ay dapat ang goal natin ay natututo sila kung paano magbigay ng respeto and of course self-control or disiplina mismo sa kanilang sarili. Okay, number three, punta tayo. Hindi daw, sabi nila, hindi daw pwedeng magalit at hindi ka pwedeng magtaas ng boses kailanman kapag positive parenting. Of course, hindi rin ganun. No? Hindi rin ganun. Ang positive parenting ay syempre, ang, ang, ang strategy na yun ay ang umiiwas tayo sa pagiging emotional. Of course, natural, <laughs> ikaw ay magalit, mainis. Normal yon sa isang normal na tao. Kapag hindi ka marunong magalit, Uh, I recommend pumunta ka sa espesyalista para magpatingin dahil ang galit, ang inis ay normal na emosyon. Ang mahalaga sa positive parenting ay kung paano mo ito nakokontrol or ihinahandle yung iyong emotions. In, uh, ipinapakita mo sa anak mo, no, kung paano ba i-manage yung iyong emotion na hindi ka nananakit, hindi ka sumisigaw habang siya ay pinapangaralan. Okay, number four. Mas matagal daw ang paraan ng positive parenting. Sayang lang daw yan sa oras. Now guys, ha, uh, totoo naman din. <laughs> Talagang mabagal. Okay? Mabagal naman talaga. Kasi nga, ang positive parenting is all about the process. Discipline, ang pagdidisiplina sa bata ay proseso. Tandaan natin guys ha, yung zero hanggang seventeen, in fact, lalagpas pa yan sa young adult, no, hanggang nineteen, hanggang twenty, yung kanilang brain development, ha, hindi pa yan buo, kaya nagkakaroon pa yan ng mga maling desisyon sa buhay. Huwag nating asahan na yung two years old mong anak, kapag pinagalitan mo, binigyan mo ng pagpaparusa, minsan six years old, ten years old, ayos na, magiging ano na yan, straight na yan. Hindi. Kasi, ano yan eh, uh, nagkakamlit, nagkakamali. Kasi nga, yung kanilang brain development, hindi, hindi pa yan fully developed. No? Ang pamamaraan talaga ng positive parenting ay medyo pangmatagalan. Kasi nga, pangmatagalan din naman kasi ang epekto nito. Ibig sabihin, long term ang effect nito. Ang takot o pag-fear ay isang temporary event lamang, panandalian, na susundin lang ng bata yung iyong pananakot kasi nga, ano lang siya, takot lang siya. Temporary feeling lang yung takot, mawawala din yan. Pero, hindi siya natututo. Ano ba yung tama? Ano ba yung mali? Sa positive parenting, mas lumalago or nagkakaroon ng development ang kanilang internal motivations at ang kanilang values. Yun ang pinakamahalaga. Kasi long term yun, it becomes a behavior. It becomes life sa kanila. Okay, punta tayo. Number five naman ay sinasabi ng marami, ay naku, yung positive parenting mo, para lang yan sa mga maliliit na mga bata. Ay, hindi yan totoo. No? Hindi yan totoo. Fake news po yan. <laughs> Na, ang positive parenting ay para po sa lahat ng edad ng mga bata, kahit na po mga teenagers. Okay? From zero hanggang seventeen years old, applicable po yan. No? Kailangan lang dapat ay mag-a-adjust tayo ng approach habang sila ay nagmamature or depende yan sa maturity ng bata or development stage ng isang bata. Okay. Punta tayo guys sa number six. Okay, number six, walang consequences daw na uh, binibigay kapag may maling nagawa yung bata kapag positive parenting. Maling-mali po yun. Okay? Meron. Meron po siyang consequences. Pero, hindi lang ito physical punishment. Hindi ito nakasentro doon sa pagpaparusa. Mas binibigyan natin ng diin ang tinatawag nating natural or logical consequences. Halimbawa, hindi niya inayos yung kanyang gamit. O syempre, hindi niya mahanap yung kanyang gustong hanapin. O kaya, hindi nag-aral ng mabuti, bumagsak, o kaya binang nambabastos dun sa school, pinagalitan ng teacher. Yun. Yun ay mga natural consequences. Ano bang nangyayari ngayon? Pinagalitan ng teacher dahil maingay dun sa, dun sa classroom. Anong ginawa ng parent? Anong ginawa ng nanay? Na sinugod yung teacher, inaway yung teacher. Anong ginawa? Sinalo niya ang problema ng kanyang anak, ang consequence dapat ng kanyang anak. Now, to parents, huwag niyong saluhin. Ganun ang problema natin eh. Tapos ngayon, nagrereklamo tayo, eh hindi nabibigyan ng consequence. Mismo tayo, parents, we are the ones who did not allow or give the chance to our children to experience the consequences. Okay, punta tayo. Panghuli, number seven. Masyado naman daw kasing modern ang positive parenting, no? Hindi naman yan, hindi yan gaya ng mga nakasanayan nating pagpapalaki. In fact, guys, in fact ha, yung positive parenting, yun talaga yung modern. Ha? Bakit modern? Okay. Kasi nakabase ito sa mga research o mga pag-aaral. Eh, teka muna, mahalaga ba yung mga research na yan? At totoo ba talaga yan? Kaya nga eh, nag-aaral nga tayo. Sabi ko nga palagi sa mga magulang na hindi naniniwala sa mga scientific research, uh, kung ikaw ay hindi ka naniniwala, eh, ba't mo pinaaral yung anak mo? Because everything that is being taught in school are based on science. Now, mahalaga kasi ngayon, mas lumalago na ang kaalaman. Marami, marami ng mga pag-aaral. Kaya uh, kung papaano nabubuo yung utak, papaano nabubuo yung emotions ng isang bata. Guys, hindi lang ito fad. Okay? Hindi lang ito dahil nagiging uso o nakikiuso lang tayo sa mga Western countries. It's, this is not all about the East and the West. This is all about life of our children. This is all about the development of our children. Kaya, mas ayon yung, yung positive parenting, yung proseso niya ay nas naaayon siya pa kung papaano natututo at nagkakaroon ng progress o paglago ng isang bata sa isang healthy na pamamaraan. So, kung ikaw ay may reaksyon or opinion sa ating mga pinag-usapan, please type in the comment section and follow us for more.